Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mega mega love shout out sa inyo. At sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan at sana ay palagi kayong ginagabayan ng ating Poong Maykapal at palaging inilalayo sa anumang mga kapahamakan. So, isang magandang umaga mga kabisay. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, anong oras nyo man itong ipinapanood, sana ay samahan nyo ako <laughs> hanggang sa dulo ng ating video. So, panibagong araw, panibagong vlog, at panibago na naman pakikibaka mga kabisay sa init ng ating panahon. At maaga-aga tayong nakatapos ngayon sa pagdidilig mga kabisay. Lahat ay nadilig ko na. Pati ang ating mga halaman doon sa babang iyon, hanggang doon sa mangga. Alas singko ako nag-umpisa talaga mga kabisay dahil ayaw kong abutan ng init. At meron din tayong panibagong gagawin. So bago tayo pumunta sa ating mga kaganapan mga kabisay, gusto ko munang i-shout out dyan ang ating mga kaibigan. At siyempre lalong lalo na sa mga taong mabubuti na nagtiwala sa akin, sa mga taong nagbigay sa akin ng uh, magandang panimula. <laughs> Panimula ika nga, dahil siyempre nagsimula tayo dito nang pagdating ko dito mga kabisay, simula nung pandemic. Uh, dito ako napunta pagkatapos ng pandemic at ito nakapag ano tayo ng mga halaman. So mega mega love shout out dyan sa O F W na vlogger na nasa Israel, uh, Lake Chober, ang mabuting may-ari nitong hasyendang ito mga kabisay. <laughs> Hasyenda talaga. So masasabi na rin natin <laughs> ah, hasyenda dahil medyo may kalawakan ito mga kabisay. At tayo ang pinagkatiwalaan dito. So maraming maraming salamat. At sa totoo lang mga kabisay, tanim lang ang akin dito at wala akong connection sa lupa. So ang lupa, ako lang ang pinagkatiwalaan nila habang sila ay naandun sa ibang bansa. So yun mga kabisay, uh, gusto ko munang i-shout out din ang ating mga mabubuting tao na nagbigay ng uh, suporta at nagbigay ng opportunity kay Tay Visay. Uh, mega mega love shout out Kuya Mads Wanderer. At salamat dyan sa iyong tiwala at sana ay nasa mabuti kayong palagayan dyan palagi. At mega love shout out din sa pamilya na kumupkup sa akin sa panahon ng pandemic. Ang pamilya Kalibo, mega mega love shout out sa lahat ng pamilya ng Kalibo family. Uh, shout out sa inyo dyan. Uh, Sir Lay, uh, Ma'am Babes, uh, Ella, Nap, Kim, uh, Kisi, mega mega love shout out sa inyo dyan. Salamat sa inyong tiwala at mega mega love shout out din sa lahat ng mga kaibigan natin sa Y T. At hindi ko na kayo iisa-isahin. At siyempre meron tayong isa shout out na palaging nakita ko sa kanyang mga video ay palaging sina-shout out ang inyong Tay Visay. Mega mega love shout out Sir Cha, ang uh, gurong magsasaka ng Pinamungahan Cebu. Mega mega love shout out sa iyo dyan at tama yung ginawa mo na tanggalin yung mga nahihinog ng bunga dahil iyon ay isang nakakapampahina sa katawan ng ating ampalaya. So shout out din kay Jopel the Farmer, anak ni Matoy. At shout out din kay Jojo the Farmer ng Leyte. Swerte ka dyan bro. At sa lakas ng Negros, mega mega love shout out sa iyo. At sa lahat ng mga kaibigan din natin, uh, Farmer Boy, mega mega love shout out, Nora T Vlog. At sa lahat ng mga kaibigan natin, mega mega love shout out sa inyong lahat, lalo na yung mga uh, nagtiwala at sumuporta sa channel kong ito. So maraming maraming salamat sa inyo. Alright, let's go mga kabisay. Sa ngayon ay ang pag-uusapan natin ay siyempre tungkol dito sa aking mga halaman. So mayroon akong susubukan mga kabisay kung kaya bang buhayin o kayang uh, makasurvive sa init ng araw. May itatanim ako <laughs> ngayon mga kabisay, susubukan ko lang kung kakayanin ko bang buhayin siya hanggang sa mamunga. So let's go mga kabisay, at tayo ay magkwentuhan tungkol dito sa aking mga halaman. Alright. At iyon na nga mga kabisay, nakatapos na tayong magdilig medyo maaga. Ang oras natin ngayon ay seven thirty-six. At ayan, sa awa ng Diyos ay basa ang ating mga puno ng sitaw. Dahil medyo inagahan ko mga kabisay, alas singko pa lang ay nag-umpisa na akong magdilig. At ang inuna ko mga kabisay ay ang doon sa mga mangga doon. Dahil ayaw kong abutan ako ng sobrang init doon dahil masakit sa katawan. At ayan, ang gripo natin ay nakapagpahinga na. Pero gagamitin ko pa siya mamaya mga kabisay dahil mayroon pa akong babasain doon sa gagawin kong pagtatamnan ng kamatis. At ngayon mga kabisay, ito sa awa ng Diyos, ang ating mga uh, sitaw ay mayroon ng mga bunga. At ayan, <laughs> mayroon ng isang napakahaba mga kabisay. At ito, mayroon na siyang mga ano, mga bagong lumabas. At doon mga kabisay ay mayroon na din. At siyempre, marami na dyan sa gitna mga kabisay. At hindi na siguro nakakapagod na diligan dahil nakikita na natin ang kanyang mga uh, bulaklak at meron na siyang mga bunga. So ating ikakabit muna itong mga dulo ng kuan dahil itong mga kabisay ay pag hindi mo isinabit kung saan saan yan mapupunta at babalik yan sa baba bago <laughs> babalik sa taas. Kaya ang hirap minsan lumusot dahil kung saan saan nagbabala-balagat na sila. At katulad nito, hindi siya nakakapit sa kanyang ano, ating igagay dyan mga kabisay dahil pupunta yan sa baba at siya ay makakasagabal sa ating pagdaan. So ayan mga kabisay, at ayan ang itsura ng ating mga sitaw sa awa ng Diyos. Maraming salamat sa gripo dahil ang gripo ang nagbigay sa atin ng uh, magandang sibol ng ating mga sitaw. At ito, sa awa ng Diyos ay nasa taas na sila at medyo mabilis ng kanilang pagtubo. At ito nga, ang hirap ikapakapit mga kabisay dahil may hangin. Kinakalas sila ng hangin. Ayan, kinalas. So siguro pag walang hangin mga kabisay, i sasabit ko ang mga yan. So let's go mga kabisay, punta tayo doon sa gagawin kong uh, tudling para sa pagtatamnan ng kamatis. At ito, ang hirap lumusot <laughs> mga kabisay dahil medyo Napuno na ang ating balag at ayan, may maraming nakabitin. So siguro mamaya na lang yan. Let's go! At ayun na, andito ang ating itatanim na kamatis mga kabisay. Medyo malalaki na dahil medyo, ayan oh, medyo malalaki na sila. Yan ay siguro yung mga hundred na puno. At ating ililipat siya ngayon. Susubukan natin kung kaya bang suportahan ng ating uh, mahiwagang gripo. At dito mga kabisay, ayan, may mga dinilig pa rin ako ditong mga puno mga kabisay. Katulad niyan, yung niyog, dinilig ko yan. At dito itong mga lansones. At sila lang ang madamo sa puno mga kabisay dahil yun nga, laging nadidilig kaya yung puno. Ayan, maraming damo. Pero hindi ko pwedeng tanggalin mga kabisay dahil masisira ang puno ng lansones. So let's go, punta tayo doon sa ating mga kalamansi muna. At yun nga mga kabisay, dito tayo nakapagdilig na ng mga kalamansi. At ayan ang ating mga kalamansi. Ah, hindi ko lang tinanggalan talaga ng damo sa puno at ng ah, hindi siya magrindi sa sikat ng araw. At ang iba naman mga kabisay ay ayan, nananalbos na. At <laughs> nalinis yung ilalim. At dito, nagamasan mga kabisay kasi nga magtatanim ako dito. Ayan, nagamasan ko ang mga kalamansi dito at sa awa ng Diyos ayan, kitang kita ang kagandahan ng kanilang tubo. Dahil nga sa naaalagaan sa dilig. At ayan, bali dinilig ko ito ngayon mga kabisay. Pero ang purpose ko ngayon mga kabisay dito sa hose na ito ay babasain ko itong pagtatamnan ko ng uh, kamatis. Babasain ko yan ng basang-basa. Yan, yung mga tudling na yan papunta doon. At aking lalagyan ng uh, ah, pagtatamnan pala ng kamatis. So hindi ko na siguro maipapakita sa inyo mga kabisay ang pagtanim ko dito. Kung sakali sa susunod na video magkikita-kita na lang tayo at kung sakaling mabuhay ang aking mga itatanim na kamatis. So abang-abang lang tayo muna mga kabisay. At tayo ay magbabasa muna ng ating mga tudling para mapaglipatan natin ang ating kamatis. Alright, abang-abang! So yun mga kabisay, at nakatapos na tayong magdilig. At ayan, <laughs> nabasa ko na rin lahat yung lupa hanggang doon sa dulong iyon. At akin ang Inano yung mga kanyang tudling tulad nito. Binasa ko mga kabisay ng basang-basa dahil paglilipatan ngayon ang aking kamatis. So isang himala siguro mga kabisay dahil for the first time ngayon lang yata ang ulap ay medyo nagpakita at parang may nagbibigay ng babala doon, no? At sana naman ay ibagsak yan para naman bukas ay hindi ako mapagod at maging success naman itong aking itatanim dito mga kabisay. So thanks God na sana ay ibagsak yan ng ulan. <laughs> Dahil ayan mga kabisay, kung makikita nyo ay medyo makulimlim at medyo maando doon sa bandang iyon, makapal ang ulap. Ayan ay badya ng pag-uulan. Kung sakali sana ay ulanin ngayon para bukas ay magandang tubo ng ating mga itatanim na kamatis. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At sana subaybayan nyo rin itong aking pag-i-experiment dito mga kabisay. Dahil yung kamatis ko mga kabisay ay malalaki na ang punla at yung isang pirasong itinanim ko na galing doon sa punlang iyon ay ngayon ay namumunga na. At kung nailipat namin lahat, sana ngayon ay namumunga na. Kaya lang hindi namin inilip-, inilipat lahat. Gawa nga niyang sobrang init ng panahon, nag-alinlangan kami. So doon ko na lang dinidiligan sa pinakita ko sa inyo kanina. So ngayon, nagpapasalamat ako na nagbabadya ang ulan. Sana naman ay matuloy. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, sa mga nakarating sa dulo ng aking video. Sana naman ay patuloy nyo rin subaybayan itong aking mga kaganapan dito sa aking mga halaman. So mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Palaging mag-iingat, palaging magdarasal nang patuloy kayong patnubayan ng ating poong may kapal at palaging ilayo sa anumang mga kapahamakan. Alright mga kabisay, hanggang dito na lang muna ang video ito. Magkita-kita na lang tayo sa next video. At sana ay patuloy kayong gagabayan ng ating Panginoon sa anumang mga kaganapan sa buhay at laban lang kahit sa init ng ating panahon. Alright, at mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.